Ako'y natutuwa din dito sa aking kasama, kay Leo. At talagang lagi akong sinasama sa mga ganitong lakaran. Nakakapag-exercise na, nakakahika pa. Kaya naman nagagawa ko sumama na sumama ng ganito dahil sa wala na rin nga, hindi na nga na ako nagtatrabaho. At umpisa noon, ako'y sa kusina ng aking kapatid. Doon ako nagtatrabaho sa restaurant, ako ang pinaka-chief cook. Hanggang sa naoperahan ang aking balikat. Bali tatlong litid ang ano, naputol. Hanggang sa tinerapi, nagtherapy tatlong buwan, hindi rin gumaling. Hanggang sa binigyan na tayo ng dok. Yan, hindi na nga tayo pinayagan ng doktor magtrabaho. At binigyan na rin ng kayon, may kaunti namang ayuda na kaunti rin ng gastusin. Kaya ito ang trabaho ko noon, yan, ito sa may, sa kusina, yan. Nakikita ninyo sa picture, yan sa screen. Mga tatlong buwan, uh, siguro mga isang taon, naoperahan naman ako sa Bato sa Abdo. Yan. Nagsunod-sunod na nga yung ating yung, yung hamon sa ating buhay. Sa awa ng Diyos naman, ay naka, ito pa rin ako at malakas pa rin naman ang katawan. Kaya ito na lang ginagawa ko, pasama-sama sa mga ganito. At natutuwa naman nga ako sa mga kasama natin. At napakabait nila. Kaya ikaw ay patuloy sa hamon ng buhay, mga pagsubok. At lahat yan malalampasan. Ito yan, prutas na kaki. Yan. May, may patakot. Oh. Yan, pitas na kayo. Yan, oh. Dito kami ni Leo, maaga kami dumating dito. Alas, alas sais pa yata.
Kaki o persimmon.
Ha?
Persimmon.
<laughs> Ayan, oh.
Kaki o persimmon. Sige.
Ayan, mga beans dito.
Ano doon?
Wala.
Kay Milit.
Dito kami ngayon sa bahay na ito aming isang kasama. Ito aming mga kaibigan. Yan. Mga mabait ito mga ito. Ah, meron pa dito kami nga.
Yung, yung ating mentor.
Ha?
<laughs>
Ay, meron pa dito pampainit. Yan. Hmm. Pagka nilalamig, to, yan, diyan.
Chimenea.
May chimenea diyan. Ito, yung bahay ng ano natin. Yung mga kaibigan natin sa Pangangabute. Yan, ito may bahay yan.
Hi.
Yan. Dito tayo sa mainit-init. Yan. Meron dito sila ibon. Yan. Wik, wik, wik. Oh. Yan, pag-ong. Yan. Oh, meron dito sila dito. Yan. Mm.
Ya, kabuti, oh.
Oh.
Pakita mo na kabuti.
Yan ang kanyang pagkain. Hmm. Oh, ah.
Ano? Itim ang, ang tingnan?
Hmm. Yan, dito sa ibang bahay.
Yung sa Kahit saan.
Hmm.
Tingnan niyo muna ta sa ano.
Taas?
Tayo.
Ihawin, manok.
Oo, mag-iihaw tayo ng ano, ng um,
Oh, meron pa dito. Yan, oh.
Lahat, lahat ay kuwan. I-dislike ko.
Ah, dito na tayo ulit sa ano? Sa <laughs> sa bundok.
Sa bundok.
At bagong dating tayo. Ayan, iba naman sa sakyan natin dala. Dito naman sa ating pinuntahan. Ito ang founder dito.
Uh, ating mentor.
<laughs> Aming mentor to, yan.
Sa Pangangabute.
Yan. Ay, nakita. Ito. Isa. Ay, puto. Ito kulay puti, oh. Pero maganda naman ang kulay.
Kulay puti ang
Puti lang, dagta pati puti.
ay huwag yan.
Pero kakulay eh. Oo nga, may ibang dagta. Ito, iba po ang klase nito. Hindi ito tunay. Ito yung nagbibiro lang itong kabuting ito. Hindi tunay, hindi tunay. Kala natin tunay na. Ito siguro ang tunay itong isang ito. Tayo, dito tayo sa kabila dadaan. Yan. Medyo masikip lamang po. Hindi makalusot. <laughs> Ay, gayon din. Na naman po tayo. Malamig. Wala. Puro gayon na nakita ko. Medyo mahala pa dito ang ano, ang kabute. Ayan, oh. Yan ang kabundukan dito. Yan. Napakaganda. Hmm. Dito na ulit tayo sa kaitaas, ha. Nasa tuktok na ulit tayo ng kabundukan ng Barcelona. Oh, kailangan lagi natin itong may tungkod na maliit. Dito na tayo na, mga may bay. Lumipat na ibang pwesto. Kalalago ng ano, matitigas yung mga punong yan.
Puro romero yan. Wild.
Saan isasahog to? Meron meron ito. Sa karne?
Ha?
Sa karne?
Oo, pag mag-alok.
Ito.
Matigas.
Maliliit ka, ano?
Ano tinakpang yan?
Nakakampa eh.
Sabi niyo.
Ay, kunin mo na.
Eh, oh.
Kunin, ikaw.
Alin?
Ayan.
Yan, sabi niyo, maliliit.
Yung, oh, ito, oh.
Ah?
Hmm. Kita, ano? Oh, ito, dito.
Bakit eh? Bagkalaman ng aking basket?
Parang may, may laman naman yung basket.
Oh.
Sa akin, umpisa na uli.
Na?
Umpisa na uli.
Maliliit talaga eh.
Oh. May ilang buwan baga bago lumaki yan?
Ilang araw lang ha.
Ha? No? Haba na kami at medyo mahina ang production ngayon ng ano, kabote.
Eh, dahil wala kayong makita.
<laughs> Ito na naman.
Tuloy lang po ang pagbablog.
<laughs> Tuloy ang pagbablog at talagang ito ang tuloy ang papawis. Ito ang kagandahan dito kahit tayo ay wala pa laman ng basket.
Yung isa.
<laughs> Yan. Buti naman at may isa at saka kutsilyo. Buti pa din at nakakasulib. Oh. <laughs> Na,
Ada.
nakakasulib. <laughs> Nakakasulib. Tayo lumipat ng ibang pwesto. Hanap tayo dito. Andun ang ating ibang kasama. Yun. Yan. Ito ang mga bundok dito. Medyo medyo madalang ngayon ang kabate. Kaya ang purpose lang ngayon, parang nagpapapawis, nag-exercise. Ito lang makita. Ayan. Sari-sariwa pa ang hangin at malamig. Tayo nakikita ang kabute. Yan. Yung dalawa. Andyan yung dalawa. Ito.
Ang sa akin lampas yan.
Yan. Pakikita natin yung kabute.
Lapan. Oh!
Yan o.
Oh.
Oh!
Yan.
Yan o, yun o, yun.
Sige, sige.
Nabuklat na yung isa eh.
Oh.
Pupunuin natin ang ating lalagyan.
Ganyan-ganyan mo lang yung...
Oh, maliliit.
Yan. Ganyan ang paghahanap ng kabute. Para nangunguryente.
Kaya pala mahal.
Yan, nangunguryente yan, oh.
Kaya mahal.
Parang nangunguryente lang ba?
Oh. Hmm.
<laughs>
Parang nangungurinti ng isda.
Yan.
Ng hito.
Ganyan kami kung mga buti dito. Yan.
Kaya lang isa lang ang rag. <laughs>
Para <laughs> nagyaan na lang kami dito. Oh, medyo madalang-dalang na ngayon ang kabute. May lamig na.
Malamig na.
Yan. Para may nakita ko dito. Kaya medyo ako tutungo-tungo ng konti.
Meron?
Nako, <laughs> iba. Ibang klase po ang ating nakita kabute. Ito po, ganito talaga naghanap ng kabute. Hinahawanan natin ng konti. Ang damo. Yan. Ganyan. Kaya sa mga ilalim ng puno. Nasa ilalim ng damo. Ganyan talaga pagka may ora, ah, may araw na talagang marami tayong nakikita. At meron din namang araw na medyo madalang. Na madaming kabuti ang kanya, no? Kaso hindi lang natin pwedeng kuhanin. At hindi natin pwedeng kainin. At baka tayo madali diyan. Yan. Mag meron? Alin ka ang ating palalagyan ng titulo dito? Palagyan natin ng titulo.
Oh.
Palalagyan natin natin para pagbalik. Hindi meron tayong sasakahin.
Eh, lagay dyan. Eh.
Eh kung nilagay mo diyan yung bermos ano sa basket, edi lagyan mo na uutay.
Wala na nga eh.
Ah, wala na doon?
<laughs> Bakit bibitawan ko mo kung meron?
Ah. <laughs> Wala na ga. Ah, ba't dito may buto? May kumain dito? Oh?
Oo, oh, mga...
Buto ng ito, buto ng usa. <laughs> Pa, papalusot ka pa.
Yan po mga kaibigan, kailangan pag nasa bundok ka, nangunguha ka ng kabute, may dala kang brass. Magpipinta.
<laughs> Pipinta. Yan. Eh, at least nakapag ano tayo.
<laughs> Laki naman yung pang, pang brush mo eh.
Ang laki naman.
Kapag exercise naman.
Pambras ko rin sa tuhod, hindi na.
Naturo ko nga ito. Oh.
Iba na ang natigas ngayon.
<laughs> Ano ito?
Ano pala man ito?
Ito yung ating mga bukidelyo. Yan. Sige!
Hindi, hindi, hindi kaya.
Pisa!
Hindi kaya.
Ha?
Manok.
Pulyo?
Buong manok.
Suga?
Yan isang ano eh.
Ay, itlog ano?
Itlog, polyo.
Dugma. Pulyo.
Itlog at pulyo eh, talaga pinaglahok pa eh.
Pinahida ng ano, tomate. May tomate pa. Hmm. So, kaya kaya, merinda tayo kahit wala tayo na pangmakabute.
Talaga naman yung basura.
Tawagin mo ako pag kailangan mo doon. Kami.
Kami, pupunta kasama kami.
Ayusin.
Ito, yan ang bukodilyo.
Ito, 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 walang trabaho.
Yan. Ito.
Ayusin na.
Pensyonado yan.
Ah.
Hindi, mamaya ko ulit tutuloy.
Yan o, tira. Hindi kaya. Ubusin.
Eh, hindi ba?
Napasubra.
Ako,
Shout out sa Manong John. Diyan, dito ka pumarito.
yung, yung tinapay mura.
Napakaganda dito magbike. Ahon ang ahon. Kami lalarga na uli. Mamaya uli. Pabango ng manok. Pag may niluluto, pabango ka ito.
Amoyin mo na eh.
Oh. Bango eh. Parang nagagapa sa palay.
Dami.
Hmm?
Wala na.
Umasin ko ng mga tao.
Ito.
O, ano na ngayon?
Mga
Ito pa. Step.
Sister na.
Dire. Ito. Yan.
Di ba dati Oo.
Gagano mo yun. Nung, nung araw.
Ang araw yun.
Ay, ngayon, tutubo mo na lang.
Hindi na, wala na. Gaya na. Pagdaan ng makina, di pagbagsak ng palay na sa sako na eh.
Hmm. Yan.
Oo.
Ito na ah.
Hindi na nang, hindi na katulad nung ha?
Oh, iba naman ito yung aming pinuntahan ngayon. Yan. Ito ang ibang taniman ni Boy.
Hindi, pag nag-i-spike sila,
Maluwang-luwang na ito.
Pero hindi naman.
Pumasok ka rin.
Yan naman lumabas ang mga puto.
yung baboy damo,
Oy.
Yan na, yan naman lumabas.
diyan pumasok.
Dito pumasok, yan lumabas.
Oo.
Maganda sana.
Yung talong, oh.
Oh, dami na talong ah.
Kaya maya maya, papa.
Pwede.
Yan yata ang diablo, ang demonyo, yung ano, tawag doon.
Hindi, hindi mahangang.
Kuha.
Haba ito eh.
Padron.
Ah.
Hindi, hindi padron.
Hindi,
Sadyang ito yung maanghang.
Pero hindi. Huh?
hindi maanghang to?
Matamis. Kunti lang.
Anong oras mo itinanim ito?
Na?
<laughs> Anong oras?
Anong oras mo itinanim? Umaga.
Ewan ko baka.
Kailangan kung magtatanim ka sila, kung gusto mo maanghang, tanghali ka magtatanim, tanghaling tapat.
Mhm.
Para maanghang.
Para maanghang.
Hmm.
Eh, matamis. Sili, oh, matamis.
Ano nga balik?
So, palabas.
Hmm.
Wala ba? Binuksan doon eh.
Pero natalab.
Laki, malaki puta niya yan.
Madami.
Ah.
Malaki siguro.
Pero masarap na kainin.
Madami.
Sa ampalaya.
Ito pa yung okra, oh.
Ampalaya.
Ito, nakakain to. Oh. Hmm.
<laughs>
May anghang nga rin, boy.
Yan.
Yung ilalim.
Konti, konti lang.
Hmm.
Ito yung okra kahit hilaw, pwede natin kainin.
Itat magtatanim magtatanim ka nga, ikuan.
Ito. Hmm. Yan, oh. Ito ang kamatis, ang ano dito. Ah, mga bell pepper, oh, lalaki. Oo.
Mura pa, oh.
Sasahog na lang sa gulay, yan. Hmm.
Puntahan sa loob.
Dito, may mga ano dito. Yan. Anong bato yan? Yan. Masarap ito kainin. Dito tayo, may dala ng basket ang ating ano. <laughs> Hindi kami ngayon ay ano ha.
Mami.
Hindi na kami mangangabot eh ha. Kami mamumuti. <laughs> Ito. Yan.
Ito ngayon ang aming ito ngayon ang aming pinipitas. Yan. Ito ang kagandahan dito, kahit hindi kami may tanim, libre ang pamumuti. Ito yung maganda rito, hindi kami nakatulong pagtatanim. Pero nakakapamuti naman. <laughs> Oh. Dito tayo sa putihan ng halamanan. Gulayan. Yan ang ating reyna. Ito ang bunga ng talong. Namumuti kahit hindi ating tanim. Dapat nakukuha na agad kahit maliliit pa yung talong.
Oo, di, ano yun, natukado na nga ng ano kasi,
Yan oh.
Tukado na nga ng...
ng ice, masisira, masisira na.
Dami na nating napitas. Ating kasama sa pamimitas, napakagagandang dilag. Yan.
Galing na kami doon.
Kuha tayong talbos.
Ay, hindi nyo kinuha? Hmm? Ay, Diyos mio, Janet, huwag ka nang ano.
Kalamansi, pang ano.
Lagyan natin ito sa pangtinola. Itong talbos na ito. Yan ang ating mga mamimitas.
Ano yun? Hindi ito. Sili?
Na kasama sa pamimitas. Hindi ating mamimitas at ito hindi akin. <laughs> Ito may-ari. Yan.
Yan, yan yung may-ari.
Ito may-ari mismo. At saka yung nakaupo. Yun. Yun ang may-ari.
Pinamimigay lahat.
Tatanim para ipamigay.
Ayan.
Nagtatanim para ipamigay.
Oo.
Hindi para ibenta.
<laughs> Hindi para ibenta.
Hindi totoo yan.
Oo, ano, para sa anak niya sa restaurant.
Kaya ito. Oh, yan oh. Dami na yan.
Ang tingnan dito kung pwede nang kumuha ng ano.
Oh.
Nabubunot ko na yung tanim.
Ano, ano ba gan dapat bunutin? Yung nakabaon?
Oo.
Na. Ayun, siguro ang gusto ni Janet yung nakatago.
Ay! <laughs> Masakit na yung rinyones ko.
Tay! Oh! Nalinti ka na naman ang usapan. <laughs>
Kasi nando.
Nangyari na naman.
Bunot ng bunot. Ang pangit naman. Ano ba yan? Lintik na yan.
Sabi ng bunot ng bunot, eh yan, natuloy. Ano kayo? Ito yung tanim na kamatis. Tuyo na yung ano, puno. Nabot na ito ng lamig. Dito sa parteng ito, sa Barcelona, pag winter na, wala na.
Ito pa, bago.
Masisira na ito, matutuyo sa lamig.
Naman kasi nga winter na malamig.
Dahil dito, nagyeyelo. Ayan, may ano pa, apalyang ligaw, apalyang ligaw, apalyang tunay na talbos. Yan, masarap yan. Yan.
Kung wala na yung kamatis.
Pinuros ko pa eh.
Oh.
Sana nagpunta kayo nung last last month.
Nagsudo ti ice dito, eh. Pinuros ko amin,
Leo.
Ito.
nilusog ko amin nga tarungan.
Ito, bebenta mo sa Barcelona yun.
Naga nga natukar ti,
Benta natin ng one euro.
Basta lima, limang piso.
natukar ti ice.
Ito?
Limang piso na ano yan, un euro. Un euro, isang tali. Ito.
Oo.
Ito yung mga kamatis, tuyo na yan. Ito ang ano, ang cauliflower. Ah, walang ano, walang bunga. Wala siyang bunga. Yan, mga kamatis rito. Oh, sisira na yan.
Yan. Yan ang mga sili rito. Yan. Hmm.
Contractor yan ka.
Yan o. Ang gaganda nito. Ilagay natin sa sinigang. Pinagkukuha na kahit maberde pa.
Pare, pare, pero pwede, pwede mo namang iyan yan.
Bakit ito? Bakit pinagkukuha na natin ito? Maberde pa.
Ay, kuwan. Ay, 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 berde naman sa Giant.
Ala, plancha.
<laughs> Maberde naman si Giant.
Ito, itong bell
I-plancha mo yan.
Ah.
pepper.
Sala, ensalada.
Dahil ito
Kaganda ng siling ito. Kahit nilalamig, natigas to. Oh.
Dito kasi matitik.
Yan ang ating reyna, si Madam.
<laughs>
Yan ang tunay na, tunay na ano yan, Batanggen niya.
Batanggenyo. Hindi nga marunong mag-ala eh.
Hindi na marunong mag-ala eh. Nakalimutan na.
Baliwag family pa naman kami. Alam mo yung Baliwag Transit? Hindi naman sa amin yun.
Oh, yung ano, yung bus sa atin sa Maynila.
Pero,
Yan, katabihan nito, puro tambo. Yan. Ito na yung napanguha namin dahil wala ang kabote.
kita.
Yan. Ito naman ang napanguha.
Bueno, yo tengo que venir contigo y al ¿Qué hora es?
Ito, ang bodega ng may-ari. Ano itong aming kasama.
Alas dos, alas dos y ocho.
Ayan.
Masaya mo yun.
Ito, ito, ito yan. Patatas. Ayan, nasibol na.
Ano yan?
Oh. Yan, ito. Akit na dito sa, dito sa ano, may-ari ng bahay. Ipinuha na natin ng ano, ng gulay. Ah.
pangbahay.
Ayan, nagagatong na ulit tayo. Nagagatong na. Ng pampainit.
Chimenia.
Ah, may ano rito. Quick, quick! May ibon. Ah.
Hola?
Hola! Hola!
Guwapo!
Hola!
Gusto mo siya yung kanin?
Hola!
Siguro Pinoy yan.
Hola!
Para kay size
Quick, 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 quick. Ah, sasalita dito, sasalita. Hello, marunong ka magtagalog.
Meron pa akong bumbulos talaga na ano.
Ha?
Bumaba.
Hindi ata marunong magtagalog. Marunong ka magtagalog, ha?
Pero yung may may na nasira.
Maganda yun. Pasok.
Bawal mo lang kayo.
Libre na ang heater.
Oh. Ay, ay pag winter eh.
Yan ang purpose niya na yun. Dalawa.
Ay,
Ito lahat!
Siyempre.
meron dito ang baril yan, oh. May baril dito. Yan.
Masa masarap eh.
Salukot yan, salukot.
Di ba sa lokot, no? Ang dami.
Ay, pwede yun na ng cortado.
Nga, galing pa sa galing kay
Yan ang ginagawa ng mga mangyan sa atin.
Oh, pwede pwede.
Yan ang panghuli baboy na mo.
galing Mindanao.
Si Bat.
Ay, oo nga, no.
Galing Mindanao yan.
Ay, si Bat.
Pino.
Oh, lakas ng apoy.
Ano yun? Ano yung nawawala?
Ah, dito hindi tayo lalamigin.
Yung puwet?
No, lahat nilagay ko sa bulsa.
Kahit mag-yelo-yelo, oh.
Yung puwet na bumili ako ng diwang puwet.
Init, yan, apoy eh.
May,
Ah, Diyos mio, naman,
Ha?
ah, Elmer, may tortuga pa, oh.
yan lang.
Ito nga, oh. Yan.
Wala.
Ba't hindi nalakad yata? Malakad ba ito?
Si, pero ko, nandito kasi kaya, si,
Nandun sa mga
Ano?
lagay mo dyan.
Hindi.
Hmm?
Pare, walang tubig yung tortuga, lintik na yan.
Ay, ah?
Nakapa.
Oh.
Ah, ewan ko lang sa inyo.
Meron tayong pagong. Oh.
Doon din siya Tiraw no.
Yan, kamagrok.
Tapos lang.
Ah, oh, dami oh.
Eh, kan, kan, tama, eh,
Tinutuyo lang yan. Parini, parini. Sini. Hapon. Yan. Ngayon, dadapo na doon. Yun. Bet! Oh.
pero nung,
Eh, lipat ka. Oh. Yan oh.
Pag naka...
Ay, pang, yan, ay pang-ihaw na.
Paharo, pag nakalabas, nagpupunta sa kusina.
Oh. Ah?
Nandyan sa ulo ni Vic. Sabi niya, déjame cocinar. Nandyan, oh.
Ah.
Namamarestar siya.
Yes.
Ala? Pit! Be? Be? Ayun, sumagot.
kaya, pag na, pag sa loob, <laughs>
Eh, tumahimik ka. Yan, ihaw na.
Hey, Boyo!
Eh.
eh, matamis na nga.
Tama yung mangga. Yan. Ano yan? Alamang. Bagoong alamang.
Ay, akala mo saan ako bumibili ng alamang sa Cosmo?
Ah, sa mo.
Bagoong alamang.
Oh, barbecue ang manok.
Magluluto ng barbe, ang ah, ano, ng kare-kare.
Diyan ang masarap diyan.
Na,
Masarap magsupsupan.
Sinusupsop. Ano? Pag hindi mo sinupsop yung buto, talaga walang sarap yan eh.
Kaya nga,
Mga sa singko sa sais, ganyan.
Lalo na yung sa santol. Yung buto ng santol, di ba?
nilunulunok ko.
Lunok, pagka hindi, walang gana, walang sarap pagka hindi mo nilunok yung buto.
Sa amin, ang, ang, ang dami namin puno ng santol.
Oo.
Yung, yung mga...
Malalaki pa ang sasarap yun.
Hmm. Hindi masarap ang pangangain ng buto ng santol pag hindi mo nilunok.
tak na yung buto nito, butang ina eh. Minsan yung nagbabarado eh. <laughs> Di ba?
Kapag kumain ka ng santol, tapos uminom ka ng tubig, pagpunta mo ng banyo, sabi ng buto ng santol, eh,
Oo.
Ay, ang tigas!
hintayin niyo ako! Dahil karera yun sa pagbahay kaya.
Matigas yun, di ba? Hindi ka pwede kumain.
Bayabas naman, pagpa,
Oo.
Oy.
pagpapatak sa bawal ay na-static.
Buwas.
Leo.
Yung bayabas, ano yung pampatib, pampatibi ng tae, di ba?
Pampatibi.
Tibi ba yun? <laughs>
Sa, ano sa buto mo eh,
Ah?
Ayun, oo.
iiwan na.
Hindi hiwa.
Ah, iwan na.
Ay.
Kailangan nakalimutan kong mga bumili ng Sprite, kaya walang Sprite.
Ganyan lang talaga naman ang mga mga kaseta, mga kwan, pupulutan ka ng pagkita mo na eh, medyo pwede na yung, yung isa, dalawa, oh, tanggal.
Eh, may amoy pa yung kanin, yung bigas mo, ha?
Ha?
Oo, oh, kanin mo may amoy pa.
Oo, meron pa.
Ano, mga kardero Pilipinas pa. <laughs> Eh, kardero Pilipinas, di ba?
Ano natanggal?
Yung ating liempo.
Dito, dito.
Kukuha ng ano nito, aboy?
Hindi mo muna yung sa ilalim.
Yung serbilyeta?
Gusto, masarap naman yung puel. Yung ating mang inasal.
Ah,
Ah, nakita ko na.
Parang, parang,
Luto na yan.
mga parang negro.
Si Uso, porque él eres.
Madre de
Balikan muna natin ang ating ihaw.
Sa Milari de Sakal, Uso.
Madre de Del Bacon.
Oh, madali, madali lang yan, maninipis eh.
Ito siya.
Nasa ulo ko ang ibon.
Sinong kapatid niya? O, ito mayor.
Bet! Bet!
Mga Chidoro yan eh.
Bet! Ah, sa ibon. Oh, nasa ulo ko yan, ha?
May anak din yan sa dati eh.
Bakit diyan ka nagpunta sa aking ulo? Yan. Ah, nandun naman sa kabila. Yun. Di naman humapon sa ulo. Yun.
Hmm?
Yan, kaihaw na tayo.
Kahit sili. Kahit sili lang.
Yan, ha? Yan. Binabanas yan?
Oo.
Binabanas. Kaya pinapaypayan.
Ba?
Kakain na na.
Ini, may ini.
Kaya, alalo ko este.
Eat na.
Ah, to.
Ay.
Ah, Elmer.
Ba?
Mm.
Go.
De nada.
Bueno, mira.
Kasi,
Kain po tayo.
malungkot naman kayo pag wala ako.
Pag uh, malamig na yan, hindi na masarap.
Oo nga eh.
Di ba?
Eh, ikaw lang nagpapasaya.
Malungkot na.
Ah?
Kami lang ni Boy ang magbibiro. Ano magbibiro eh?
Kaya nga.
Mm.
Hindi na ma...
Sí, no, el Muyang.
No, aquí, eh.
Ah, no, yo pensaba que el Muyang. Que no, de, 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 al campo mismo.
Hita, manok.
Hindi.
Mas malakas pa yung amoy.
Ah, tapos na tayong kumain.
Ano yan?
Yan.
Leo.
Itong ating Batangueña, itong ating reyna.
Kape.
Sabi mo, oh. Kaba.
Wow. Sige, ay, ay, maraming salamat sa
Ah,
Vale,
inyo.
salamat. Bukas ma matignan.
sige.
Oo.
Makapag-survey doon. Lunes ay may
Kung makakalabas pa eh, baka hindi palabasin na. Ay na eh.
Kami, uwi na kami. At maraming maraming salamat sa may bahay na nagpakain sa amin. Busog na busog.
Kaihin ang autopista.
Yan.
Tagal ah.
Eh, may kinukuha pa, may kinukuha pa sa sukli yata.
Mga limang sentimo. <laughs>
Yan, oh. Sige, iba nga dyan ang lalaglag. Ayun.
Anak oh.
Ay, ina ko.
Nalaglag pa, man, dadampot pa ng mga barya oh.
Eh, kahit hindi yata kanya kinukuha na rin.
Kahit hindi kanya yata nga kinukuha eh.
Ng mga laglag, pakaabala pa. Mulay-mulay, ala, ay talaga namang, ayun, nakita pa nga eh.
Oh, yan oh, dadampot na naman eh oh. Oh, ah, pinagkukuha nga eh, armuhanan din ay kami.
Oo. <laughs> Ah, sili pa.
Oh, nagtingin pa eh. Eh talaga.
Naglaglag ng gati yan. <laughs>
Nueve sentimos ang sukli.
Lampas kami sa tollgate. Ah, larga na ulit.
Ayan, dito na tayo, malapit na. Ay, ito, ito talaga ako'y hatid pa. Itong nagyaya sa akin. Talagang nakakahiya na. Ay, deliver pa sa aming pultahan.
Sanay na tayo dyan eh. Dili. Door to door.
Door to door.
<laughs> Ano yan, basura?
Kaya talagang door to door pa eh. <laughs>
Piliin mo na lang yung iyo doon. Hindi na ako nababa. <laughs>
Hop, yeah. Sige, eh, thank you.
Oo.
Nandito na ako sa amin at kararating laang. At maraming maraming salamat kay sa mag-asawa ni Boy at si Beth. At maraming salamat sa iyong binigay sa aming mga gulay. Oh, yan. Saka may napanguha din akong mga romero. Yan, kaunting kabote. Ito, talong. Talong at sili. Yan, kahit hindi sa aming mga gulayan, eh, nakapamitas. Parang sarili din namin. At talagang ayos ito, isang tray. At ating pamimigay ang iba sa ating mga kapatir dito sa Barcelona. At sa lahat, maraming salamat sa inyong sawang walang pagsubaybay sa aking channel at sana'y magustuhan ninyo itong aking vlog at itong aking video sa kabundukan at sa pamimitas nitong aming mga napanguhang mga gulay, itong mga sili at talong. Kahit sabi nga ay hindi aming gulayan, kami nakapamitas. At maraming salamat sa inyo. Ingat kayo and God bless.